Chloe San Jose may banta kay Carlos kapag bumalik sa pamilya. Pag-usapan natin yan. Nagtagumpay daw si Chloe San Jose sa plano niyang masolo umano si Carlos Yulo at tuluyang mapalayo ito sa kanyang magulang at mga kapatid. Iyan ang revelasyon ng isang taong mukhang may nalalaman sa tunay na mga nangyayari sa buhay ng pamilya ni Carlos at kung bakit nagkaroon ng matinding away ang Pinoy champ at inang si Angelica Yulo. May ni-repost kasi ang tatay ni Carlos na si Mark Andrew Yulo sa kanyang Facebook account kung saan mababasa ang mahabang status ng FB user na nagngangalang Gerald Fajardo, na isang gymnast coach. Dito, binasag niya si Chloe at inisa-isa ang kanyang mga nalalaman sa alitan ng pamilya. Isa na nga rito ang ginawa umano niyang pananakot noong uuwi na raw si Carlos sa kanyang pamilya. Narito ang kabuoang FB post ng nagpakilalang Gerald Fajardo. Sa usaping interview, una ni Angelica napahiya siya diba? Bakit kaya? Diba dahil kay Chloe? Pangalawa si Kaloy napahiya din siya diba? Diba dahil kay Chloe, mag-ina nga kayo, kasi parehas kayong mahihina, parehas na nabahidan ang pagkatao nyo dahil kay Chloe. Dumako naman tayo sa yaman na meron ka. Wala kaming pakialam sa sasabihin ng iba, focus lang tayo sa kung ano yung mga nagawa mo, since mayaman ka. Bakit ka nagbenta ng MacBook, na worth 50K, kay Kaloy? Tapos ikaw lang din pala ang gagamit, kasi hindi naman alam gamitin, bakit ka pala nag-apply kay Ma'am Cynthia, well in fact di ka naman nakapasa. Sumahin mo yung mga subscribers na nadagdag sa'yo after mong makilala si Kaloy. Mahusay ka, na-achieve mo yung ninanais mo, siksik, liglig at humaapaw. Wala kang karapatang ipamuka yung milyon na meron ang pamilya mo, at ipagmalaki ang propesyon nila. Dahil talong-talo talaga ang nanay at tatay ni Kaloy. Hindi sila nakapagtapos, wala silang milyon, walang trabaho na malaking sweldo ang nanay at tatay. Kaya wag mong i-down ang pamilya niya. After mong isiksik yung sarili mo sa pamilya niya, biglang itutulak mo sila palabas. Buo ang pamilya niyan. Sinira mo. Yang sinasabi mong ikaw ang kasama sa journey ni Kaloy sa Olympics, oo, ikaw nga, ikaw nga talaga. Kasi hinusayan mong alisin ang bawat tao sa paligid niya, sinigurado mong mawawala sila. Diba? After kausapin si Kaloy, para sa paghahanda sa Olympics. Sinabi mong hindi ka priority ni Kaloy, hindi ka pa ba priority e magka-live-in na nga kayo. Tapos yung oras na uuwi na si Kaloy, papunta sa pamilya niya. Anong ginawa mo? Sinabi mo di ba magpapakamatay ka?
Buo ang loob ni Kaloy na lumaban sa 2024 Olympics. Handa ang lahat, lalong handa siya, oo naka-gold kayo dalawa pa, pero paano kung wala ka? Malamang maka all-around pa yan. At isa pa ha, yung nakilala mo si Kaloy sabi mo wala kang pamilya, hindi ka in good terms sa mama mo at papa mo. Pero ano, di ba gumawa ng paraan si Kaloy para mabuo ang pamilya mo? Sinabi mo sa isang comment mo na sinabihan ng nanay niya si Kaloy ng gagapang ka sa lupa, pero bakit di mo siniwalat ang dahilan kung bakit nasabi ng ina niya yon? Hindi ba dahil sinigaw-sigawan niya ang nanay niya ng magnanakaw at sinungaling kasi sinulsalan mo siya na magnanakaw ang ina niya? At yung sinasabi mong nakapagpatawad na kayo. Bakit? Kasali ka ba sa pamilya? Pera mo ba yon? Sinubukan niyong humingi ng sorry sa buong pamilya. Kailan yan? Kasi yung sinasabi mong GC magaganda lang nilabas niyong screenshot. Bakit di mo nilabas yung pambabastos mo sa ina niya? Kahit sinong nanay pa yan, maglilive talaga yan sa GC. Ikaw Chloe, nasubukan mo bang magpasalamat man lang, kasi nakilala mo yung anak? Nagkaroon ka ng Kaloy at sila ang nawalan, goal mo parent talagang punuin ng galit ang puso ni Kaloy para masigurado mong ikaw lang at wala ng iba. Well, masyado pang maaga. Hindi pa tapos ang laban, tandaan mo. Marami ka pang laban na kakaharapin. Hindi laging nasayo ang ilaw, hindi laging nakay Kaloy ang liwanag, hindi din laging nakaayon sa inyo ang lahat, ang buong post sa FB. Samantala, bugbog sarado naman si Chloe sa mga bashers na nagsabing tumigil na ito sa pagsagot at pambabastos sa pamilya ni Carlos para hindi na lumala ang isyu. Narito ang ilan sa mga pambabasag ng netizen sa content creator lalo na sa revelasyon nitong isinumpa ni Angelica si Carlos noon. Epokrita at nakakasuklam ganitong ugali, feeling saya ang legit, GF Paulsang yan ha, paano na lang kung pinakasalan na, Enko Kaloy naway kaligayahan mo sa babaeng ito at sumalangit at hindi maging impyerno, at sana yung love ni Kaloy sa magulang ay hindi mangingibabaw later on or else ikaw ang M's kick out end sa mga pinaggagawa mo now kung paano mo inaatake magulang niya. Dahil sa galit minsan ang magulang hindi mapigilan makapagsalita ng di maganda. So natuwa pati si girl, ikaw naman dahilan kung bakit napalayo ang anak sa kanya. Kawawa ang pamilya Yulo pati na si Kaloy. Habang si girl nagpapakasaya. Masakit para sa isang anak na masabihan ng ganyan. Hayaan na muna natin si Carlos na mismo sa kanyang tamang panahon siya ay mag-heal. Huwag natin sana siyang pangunahan. Nagsi-self-love and self-care siya, unawain nyo. Kung sakali man totoo yan, hindi magsasalita ang ina niya, susumpa ang kanyang anak kung hindi niya nilapastangan ang ina niya, sigurado akong may mga nasabi si Kaloy na masasakit at hindi matanggap ng ina. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.